Hi guys! Good afternoon sa inyo. Ngayon, ah, kakatapos lang po natin nag-vlog kila Sheila May. Ngayon, meron na naman tayong pupuntahan na siguro tatlo or apat na tao. Yan, kasi gusto ko matapos talaga ngayon na ibigay yung lahat ng mga sponsors natin para makapag-focus din tayo sa palaro natin. Yan, kasi meron tayong time sa sponsor, meron tayong time sa palaro. So, pupuntahan natin yung ano. Ano guys, ito isang tao lang ang ano nagbigay, pero dalawa yung bibigyan niya, tapos meron pa nga yung ano, dalawang bata pa. Pero unahin muna natin yung nag-iisang sponsors, malalaman nyo kung sino mamaya. Siguro ano, magugulat kayo pero ganun pa rin. Nag-i-sponsors na talaga siya. Yan, pupuntahan natin dito. Yan, o di ba? Ang layo ng nilakad natin, dito lang pala. <laughs> Yan, tara pasok tayo. Nanay! Ay, nandito si tatay. Yan.
Magandang hapon po.
Ah, okay. Kompleto pala dito. Ay, ay. Wait lang. Dahil pala eh. Plastic ko eh. <laughs> Hindi, tapos ang dami nilang mangga oh. Yan. Ah, hindi ko na patatagalin kasi syempre excited din siguro yung pamilya nila, ano, no, nila nanay, si tatay kasama natin kasi madalang talaga si tatay dito dahil uh, lagi siyang may trabaho tapos lagi siyang may pinupuntahan. Yan, si Cocoy, tapos ito yung kapatid ni Cocoy. Yan. And guys, kung bakit nandito kami ay dahil sa sponsors ni Auntie. Yan, si Auntie.
Hi, Auntie.
<laughs> Yan, si Auntie. Uh, meron siyang ano, naipadalang pera sa amin nung nakaraan. At gusto ko pa lang ano, i-shoutout muna yung ano, gusto ko pa lang uh, ano yung meron kulang doon sa bahay nila Bibi na one thousand five hundred pesos. Yun ay uh, ano na ni Auntie, sinolder na na yon kasi yung nagpa ano nung bahay nila Bibi is uh, nagkulang lang nagkulang lang siya ng estimate si tatay niya, pero dapat mabubuo yun ni Ma'am May Oloteo. Yun nga lang nagkulang. So sinolder ni Auntie yan, si Auntie. Tapos ngayon, uh, yung pera na nandito sa akin, sabi ni Auntie, uh, ano niya, ibibigay niya sa mama ni Cocoy dahil ano, pambili daw niya ng gamot. And guys, nakikita nyo, may mga ano pa tayo, abang-abang lang kayo kung sino pa yung mabibigyan natin, meron pa dito. Pero ito, three thousand five hundred sa'yo nanay, binigay ni Auntie to para sa pampagamot, dagdag mo sa pampagamot mo. Oh, di ba? Magkano yung naibigay ni Auntie sa'yo dati?
five thousand.
Oh, yan, five thousand ngayon ito. Um, ah, yan, ito, total nandito si tatay. Gusto ko maano yung side ni tatay. Tatay, gaano kalaki, gaano kahalaga itong ano, three thousand five hundred sa para sa pampagamot ni nanay. Yan, iabot ko na lang kay tatay mismo.
Alam mo na.
Ayan. Tatay, gaano kahalaga yung pera na yan para sa pampagamot ni nanay?
Malaking halaga to, sir, para sa gamot ng asawa ko kasi kailangan niya rin talaga ng gamot para may pangbili siya.
Ah. Ah, oh. Ah, okay. Yan, yan.
Maraming maraming salamat sa tinu- binigay niyong tulong, ante, sa Pirang ito para may pangbiling gamot sa asawa ko.
Yan. Ah, oh.
Maraming maraming salamat po.
Okay, thank you tatay. Sa totoo lang guys, si tatay ano medyo madalang siya dito. At kapag nandyan siya, siguro mapapasama na natin si tatay sa laro. O, di ba? Total, nakita niyo na si tatay ni Cocoy. Napaka, <laughs> ako na mismo nagsasabi sa inyo, hindi siya showy sa mga camera. Medyo ilang pa siya pero sana mapalaro natin siya, di ba? Kagaya nun, meron pang isang hindi natin napapalaro, yung tatay ni Amber. Sana mapalaro natin sila lahat para kompleto. Tapos ikaw nanay, gaano kahalaga yung binigay ni auntie para sa pampagamot mo?
Auntie, maraming maraming salamat po sa cash na naman na binigay mo. Pangalawang cash na po yan, Auntie, na tinulong mo para sa gamot ko. Yung iba po, sinib, sinisave ko po yan para ano, para ma, kapag paumpisa po kami ng maliit na bahay. Tapos yung iba, pinabibili ko po talaga ng gamot ko, Auntie, kasi kailangan, kailangan ko po talaga uminom ng gamot araw-araw. Auntie, maraming maraming salamat po sa cash na naman na binigay mo. Napakalaking tulong po niyan para sa amin. Thank you po, Auntie. Ingat po kayo lagi dyan.
Okay.
Thank you, Auntie.
Yan, sabi ni nanay, narinig niyo po. Kailangan, kailangan niyong uminom ng gamot. Alam niyo po kung bakit. Meron ako kikwento sa inyo. Nung nag-house tour kami kila Cocoy, uh, sumama siya doon sa gilid ng dagat. Ngayon naglakad siya. Nagkaroon ng problema talaga guys. Yun ang totoo. Dinala namin siya sa ospital kasi medyo hindi na siya nakakaano. Pero yun maganda naman doon is nakarecover naman agad. Yun ang nangyari nung pumunta kami sa bahay nila Cocoy. Malayo yung nilalakad tapos hindi siya nakainom pala ng gamot niya. Kaya nangyari yon. Pero at least uh, okay na siya. Kaya yan, yung three thousand five hundred pesos na yan, kahit sabi ko nga kahit anong, kung natutulog-tulog ka lang kung ano ang ginagawa mo dyan, hindi mo yan, oh, hindi mo na yan, hindi mo yan mahanap sa ganun-ganun lang.
Napakalaking tulong na po yan, sir. Talaga.
Pero yan, binigay ni ni auntie yung kailangan mo para sa madugtungan yung buhay ni nanay. Yung, ganun ka-importante din ang pera. Kahit sabihin na natin talaga kahit anong masabi na ng mga viewers natin kung ano, pero mahalaga talaga ang pera kay nanay kasi yun ang karugtong ng kanyang buhay, kasi yun ang pambili niya ng gamot. Kung walang gamot, wala talaga, wala na, wala talaga kasi nahihirapan siya. Trinay na nila, parang nagano si nanay na hindi na siguro ako inom ng gamot, try lang kasi halos kalahating sako, mga isang sako na siguro nanay, no? Yung nabibili nilang, ilang taon na ba yan nanay sakit mo?
Lima.
Five years na po.
Oh, yan, five years. Kung sabi nga ni nanay, nung naipon nilang yung pinagbalatan ng mga gamot is halos sako na, ganun, ganun karami. Diba? Ganun dinugtungan ng buhay ang gamot para kay nanay. Kaya napakalaking tulong ng three thousand five hundred pesos. At yun nga, at Meron pa tayong isang pupuntahan. Bata naman siya. Yun ay sponsor pa din ni Auntie. So, para dito sa kila nanay, kila tatay, sa pamilya nila cocoy, ako mismo nagte-thank you, buong Dei Explorer family na nagte-thank you sa iyo, Auntie, sa kabutihang loob mo para sa kanila, para sa amin lahat, syempre. At sana hindi ka magsawa na nandyan ka laging nakasupport sa amin. Sabi ko nga sa inyo, di ba, Auntie, na sa kakapanood mo palang malaking tulong ngayon. Eh, oh, ito pa, paano pa itong maibibigay mo sa amin? Kaya doble, triple ang pasasalamat namin sa inyo. So, puntahan natin naman ngayon guys yung isang bata na inisponsoran ni Auntie. Abangan nyo. Yan guys, nandito na tayo sa ano, isang bata na bibigyan ni Auntie ng cash. At dahil nakita kasi niya dati nung nag-vlog tayo dito kila Andrea, meron siya nakitang isang bata na pasilip-silip. Yun na ano si Auntie, parang na ano yung puso niya, kaya wala daw nagbibigay sa bata na yun, kaya yun, bibigyan niya. Siguro alam niyo na po ito kung kaninong bahay po ito. Pasok na tayo! Yan, nandito yung ano, yung ano, pamilya po nila, ano, eh, ala Andrea, tapos, yan, oh, ang ganda naman nila, oh. Yan, ito pala si tatay, si nanay, oh. Meron silang ano dito, mga pictures. Okay. Wow, ito ang ganda naman. Okay, yan. Ito po si nanay, ano, yan, sa Marites Edition. Tapos, si tatay naman sa Tatay Edition naman.
Guys.
Okay. Naalala niyo, nanay, nung nakaraan na nabigyan si Andrea ng two thousand, ay, ng five hundred pesos, di ba? Binigay ng isang followers natin na si Tita from Pangasinan, yun yun. So, ngayon naman, nakita kasi ni Auntie na si ano ay para daw siyang ano, yung nakakasilip-silip. Tuwang-tuwa naman daw siya para sa kapatid niya. Nakambal po ito ni Andrea, yung sumasayaw po doon sa parang TikTok TikTok challenge natin. Hi, anong pangalan mo po? <laughs> Yan guys, medyo ano siya, pangalan niya is Andre, di ba?
Pangalan mo daw?
Ah, Andre, yan, si Andre guys. Tapos yung kakambal niya kasi naglaro dun sa labas si Andrea, wala po siya dito. Kaya ito na lang po kasi ito naman po yung magkakaroon ng sponsor. So, <laughs> tuwan-tuwa siya. Tuwan-tuwa siya. Siguro, siguro hindi pa rin naman niya maano kung magkano itong magkano itong bibigay ko sa kanya.
Hmm, may pang-birthday na kayo.
Pero yan, natutuwa siya kasi siguro dahil may nag-sponsor sa kanya, di ba? Si Auntie ay nagbigay sa'yo ng two thousand pesos. Oh, yan. Oh, di ba? Ang galing ah. Anong masasabi mo na uh, kay Auntie?
Maraming maraming salamat po sa nabigay niyo po.
Ay! <laughs> Ang galing ah. Ano pa?
Maraming maraming salamat po.
Ah, okay. Maraming maraming salamat. Yun ang, yun talaga yung pinaka ano niya, yung maraming maraming salamat kasi nagta-thank you talaga naman siya. Wow, anhin mo naman kaya yan?
Kaya sa birthday ko po.
Ah, para sa birthday daw niya. <laughs> Iipunin mo. Ah, okay. Ang galing naman ano. Sa totoo lang guys, gustong gusto ko itong isama sa palaro namin. Kaso ang problema kasi, mabilis siyang mainip, na mainipin siya. Pag ayaw niya na, ayaw niya na. Siya masisira ang laro natin. So, yan. Ah, si Andrea lang ang ano. Nanay, anong masasabi mo kay Auntie? Nagbigyan na naman si, ano naman, si Andre naman ang binigyan niya ng two thousand pesos. O, di ba?
Hello, ante. Andito na naman tayo.
Yan. <laughs>
Salamat, salamat ulit, ante, sa binigay mo kay Andre. Napakalaking tulong na po yung binigay mo sa amin. Hindi ka pa rin nagsawa na tulungan kami. Kahit yung mga bata binibigyan mo na, kahit si Andre na hindi po siya kasama sa vlog. Napansin niyo po. Salamat po, ante, ng marami dahil sa binigay niyo po kay Andre. Mag-ingat ka po lagi dyan.
Ah, wow. Yan, si tatay. Ano naman masasabi ni tatay? Yan.
Ah, ante, salamat po sa binigay mo sa kay Andre. Meron na silang ano, pang birthday nila.
Pa.
Salamat po.
Ah, oh, wow. Ang galing. Palakpakan naman tayo. Meron na silang ano. Kasi sa totoo lang guys, ah, yun yung parang lagi nilang pinapangarap dito sa kanila, yung ano, pang birthday talaga nila. Yan. Marami na sigurong naipon nanay, ano.
Oo po.
Ah, marami na silang naipon kahit na bata pala sila <laughs> pero nakaipon na sila dahil sa mga sponsors. Yan. Yan, grabe. Ah, mula doon sa pamilya nila Kukoy, yan, sila nanay doon. Ah, galing kay auntie na three thousand five hundred pesos plus two thousand. Tapos yung sinolder din auntie yung kulang doon sa bahay nila Bibi na one thousand five hundred pesos. Grabe auntie, wala na akong masabi. Sobra-sobrang pasasalamat ng Team The Explorer Family para po sa inyo. Lubos po talaga kami nagpapasalamat. Alam niyo po, maraming nagbago mula nung dumating kayo sa amin. Dumating kayo bilang isang sponsor, bilang isang auntie namin na talagang nakaalalay sa amin. Maraming nagbago. Marami din yung nag-anuhang mga sponsors, nagkontakan sa akin na sponsors dahil grabe, maswerte ka talaga sa amin, auntie. Ikaw yung parang naging guardian na naging sponsor, na naging ano sa amin. Marami din ako natututunan kasi lagi kong halos nakakatawag din sa auntie kapag ka may mga ano kami, mga plano, ganon.
Ano kailangan
So, lubos po talaga kami nagpapasalamat.
Ma, kunti na tayo.
Hindi ko po alam kung Ano, paano kami makakabawi. Pero ang isa sa pinaka masasabi ni Auntie para sa atin ay nagte-thank you siya dahil ano, napapasaya natin siya.
Ako.
At hindi lang siya, lahat ng mga sponsors, followers natin, napapasaya natin. At yun nga, sabi niya, lagi na ako yung naging way para matulungan sila, ganon. Yung para sa akin naman, nagte-thank you lang po ako kasi yun, ma maliit na bagay kung ano, kung baga para sa mga bata na lang, gagawin natin yan para ano, para mapasaya at para madugtungan yung mga ano nila, yung parang kumbaga yung mga ibang bata is walang may babaon sa school, tinatamad silang pumasok, pero sila napakaswerte nilang bata dahil nagkakaroon sila ng allowance monthly galing kay auntie. Oh, di ba? Napakalaking tulong yan, sobra-sobra. So sa ngayong video na to, uh, nagte-thank you lang kami ng sobra-sobra para kay auntie. Mag-ingat kayo lagi dyan, auntie, at mahal na mahal namin kayo buong The Explorer family. Bye-bye, auntie!
Bye-bye!